What's up mga kapangit? Ngayon may challenge ako kay Ate Panget nyo. Kailangan niyang mahulaan itong piso na ito kung ano ang lumabas dito. Pag nahulog dito sa tubig, kailangan mahulaan niya yan. Ang ano sabihin niya lang ay tao o ibon.
Wow.
Kaya, let's go mga kapangit. Lagay tayo ng harina dito. Para mamaya ibubuhos natin doon sa balde na may tubig. Hindi niya makita. Ito na yun mga kapangit. Mamaya, ibubuhos natin ito doon.
A few moments later.
Laga dito pangit, may challenge ako sa'yo.
Challenge na naman. Ano naman yung challenge yun?
Basta may challenge ako sa'yo.
Ano naman yun?
Dali. May challenge ako sa'yo.
Ano nga yun?
Ano ka nga sasabihin, challenge niya, di ba? Sabihin
A few moments later.
pa sa'yo. Ito yung kunin mamaya. Makikita pa ba niya?
Ano? Anong premyo? Anong premyo? Ano yan?
Premyo agad.
<laughs> Ano ba yun?
May premyo ako sa'yo. Ito.
Ano yan? twenty.
twenty.
Ako na muna.
Wow.
Oh.
Dito siya ako na.
Hindi ka pa nga nanalo. Ba't nasa iyo na agad?
Siyempre, buhay naman, no? Ano yun?
Hindi naman ano.
Ano itong tubig na to? Ba't may tubig dito?
Ihahagis ko to dito.
Tapos,
Tapos, magpipili ka kung ano ang ano mo, tao o ibon.
walang bawian sa twenty ha.
Oh.
Pambili ko to mamaya ng karyoka.
Sige.
Sige.
Eh, pag natalo ka, akin na yan.
Nagsampo tayo.
Hmm.
Nagpakahirap din ako dyan ng hula eh. Ano sige, eh, wala namang ibon dyan eh. Ibon ba yan? Di yan ibon.
Oo, ganun lang yun, ibon.
Sige, sige.
Oh, game.
Sige.
Ibon?
Ano?
Ano na, ano mo, hula mo?
Tao.
Tao.
Oo. Walang...
Okay.
May twenty ako. Ah, ang daya, pinalitan kasi hindi ako nakatingin.
Ah, bakit? Hmm.
Uy, isa pa.
Nakikita mo, di ba? Oh.
Isa pa.
Oh.
Ibon. Sige.
Okay, ibon ha.
Mm.
Oh!
Oh, ibon, ang daya mo, ibon na.
Oh! Oh, sige, nahulaan mo.
Hmm, ibon. Hmm, ako niyan twenty.
Game. Oh, wala pa. Di pa nga tapos eh.
Pero nahulaan ko na.
Oh. Ano hulat mo? Hula mo pa.
Ibon!
Ibon.
Hindi man yan ibon.
Oh, tingnan mo.
Oh.
Kikita mo?
Oo, ibon.
Kita mo.
Hmm. Sige.
Gilit lang ah.
Hmm. Ano yan? Ano yan? Ba't may ganyan? Ano yan? Ano ang gagawin dyan?
Dito ilalagay.
Tapos ano?
Kung makikita mo pa, kung makikita mo yung ano,
Anip na yan. Paano ko kaya mahulaan yan?
makikita mo ba? Makikita ko. Oh.
twenty?
Oh.
Ibon? Makita ko kaya yan dyan kung ibon tao yan, mayroong nilagay dyan. Eh, ikaw kaya sa'yo ko kaya yan ipahula.
Dali na.
Kung makita mo dyan.
Mindset lang yan.
Sige, sige.
Oh, mindset lang yan ah.
Mindset, sige.
Ano hula mo?
Ibon! Pag hindi lang ko ako ng ibon.
Oh. Nakita mo? Tingnan mo nga. Nakita mo?
Paano ko nga makita? Oh, wala naman dyan. Nabuang ka na.
Nakita mo?
Nabuang ka na, hay. Oh, ikaw kaya dyan, kita ko.
Nakikita mo yan.
Siyempre, saan dyan? Wala naman ibon dyan, ay.
Ayusin mo kasi.
Wala nga dyan, ibon. O, saan banda yan dyan pumatak? Saan banda dyan? Ikaw kaya, sa'yo ko kaya pagawa yan.
Andyan yan, oh. Oh, andyan, oh.
No, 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 no.
Oh, oh, ay, oh, oh, oh. Ay, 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 sa'yo. Ay, nakita mo? Ibon tao. Ibon tao.
Ibon!
Ibon?
Oo.
Sige, paano nakita yung ibon? May kulay.
Lumi lumipad na eh.
Gago. Pera yun, lumipad.
Kaya nga, eh, wala nga, oo, oo, oh, wala, hindi mo makita. Paano ko makikita? Wala.
Pinagluloko mo na yung sarili mo, ay. Pala mo. Ano na pala mo? Alam mo ako na prank mo? Mindset ko na po yun. Oh.
Naisan mo na naman ako ah.
Pera yun, ibon. Walang ibon doon, ha? Walang ibon doon sa pera. O ikaw, silip ka ng silip. Nakita mo ba yung ibon? Ha? Silipin mo nga. Lumipad yung ibon. Di ko nga nakita lumipad.
Kaya nga. Kaya nga silip ko na silip ko.
Pinagluloko mo talaga ako. Yan, ibon. Kala mo, maluko mo ako. Loko mo ako? No.
Bakit ba si Pangit?
Sino na nga, ano nga yan na prank?
Ha?
Alam ko na style mo, nilagyan mo yan ng kulay. Bago ganun mo ako, de, zero na mindset ngayon.
有人。
Ah, si, sige, sino naman? Tingnan mo, tingnan mo. Kita mo? Nakita mo ibon?
Oh, paano mo makita yan? Ay, ano yan?
O, ba't pinapagawa mo sa akin? Hindi mo pala nakita. Oo naman, sit ka. Alam na, kay ko yun na prank. Akala mo ako pa, Challenge, challenge ko pa nalalaman, pero prank yun sa akin. Challenge mo sa akin, pero prank yung huli na. Kala mo sa akin, mindset. Ah, sige.
Talaga naman ah.
Silipin mo nga, sige.
Wala na! Wala, lumipad na yung ibon!
Wag mo. Wag mo baliktarin. Kunin mo ako naka... Ako makuha.
Wala na nga, lumipad na.
Saan na?
Lumipad na.
Oh, ibon?
Oh, ibon! Di ba?
Oh.
Oh.
Oh, di na ibon ka nga. Oh, no!
<laughs> Ibon.
Oh, na ibon. Ikaw na prank, eh wala ka pang twenty.
What?
Oh, siya ng twenty mo.
Galing talaga ni Ate Pangit.
Mindset! Kala mo ha, utakan lang yan.